Ah, hello po everyone. Ayan. Ngayon naman alamin natin ang ganap kay Gemini para sa buwan ng uh, February sixteen hanggang February twenty-eight, year twenty twenty-five. Ayan, simulan na na po. Simulan na po natin ang pagbabasa. Ayan. <laughs> Nabubulol na naman ako, pasensya naman. Okay. Ano ang ganap kay uh, Gemini para sa buwan ng uh, February sixteen to February twenty-eight? Ano ang ganap kay Gemini sa February sixteen hanggang February twenty-eight? Ganap kay Gemini. Gemini, si King of uh, Diamond, Gemini. Kung kilala mo ito, uh, mag-ingat ka sa pakikisama sa kanya, Gemini, dahil itong si King of Diamond ay maimpluwensyang tao at maganda ang posisyon sa trabaho. Ito ang magpapadama sa'yo ng kapangyarihan at tagumpay na makaka-impluwensya sa'yo para ikaw ay mapabuti o mapasama, Gemini. Makakasalamuha mo yan sa February sixteen to February twenty-eight, Gemini. Kung ikaw, Gemini, kung may uh, magpapayo sa'yo, huwag mo na lang gawin at tanggapin dahil hindi magbubunga ng maganda, Gemini, dahil yan sa iyong attitude sa trabaho at ang style ng pamumuhay mo at sa maling paniniwala mo na salungat sa direksyon ng tagumpay, Gemini. O ayan, Gemini, maring uh, payuhan ka nitong si King of Diamond, Gemini. Pero sabi nga, wag mo na lang gawin at tanggapin dahil hindi naman din magbubunga ng maganda, Gemini.
Magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo, Gemini, na patungkol sa pera. Dahil din na may mga kasama ka na maaaring naiinggit sa'yo, Gemini, at ang uh, problema sa pera ay tungkol sa mga gastusin araw-araw ang maaaring problemahin nyo. O kung ikaw ay may anak, Gemini, maaaring uh, problemahin nyo ay uh, pag-aaral ng mga anak mo, uh, Gemini. Pero huwag kang mag-alala kasi uh, malulutas din naman yan, Gemini. May darating sa'yo, Gemini, na swerte sa February sixteen to February twenty-eight. May darating na biyaya sa'yo, Gemini, na manggagaling sa kaibigan mo o galing sa kamag-anak mo. O kung kanino pa yan galing, Gemini, yan ay biyaya na matatanggap mo. Pwede rin na ang uh, meaning nito, kung ikaw ay single o nabigo sa huling pag-ibig, may, uh, may tao dito ang uh, magkaka-interes sa'yo at uh, gusto ka niyang mahalin at alagaan, Gemini. Isang uh, tao, pwedeng lalaki o babae, na maaring uh, may pagtingin sa'yo o may crush ito sa'yo. Pwedeng hindi mo alam, pwedeng alam mo, Gemini. Sa ano to, ganap ito sa February sixteen to twenty-eight. Uh, kung malakas ang loob nito, ng taong ito, pwedeng ligawan ka nito, uh, Gemini. Pero kung uh, mahina ang loob nito, maaaring uh, may pa-crush-crush lang yan sa'yo, ano, Gemini. Uh, lihim na pagtingin, ano. O, ayan. Gemini, ang meaning ng Six of Hearts. Ah, hmm, Gemini, ikaw ay magta-travel at ang dahilan ng pag-travel mo ay maaaring nakabili ka ng bagong bahay o dahil sa bagong business deal, Gemini. Ayan, alin man sa dalawa ang meaning nito. Nine of Diamond. Gemini, May malalaman kang balita na ipag-aalala mo sa February sixteen to February twenty-eight. Maaring mabalitaan mo na ang kaibigan mo o kamag-anak mo ay yumao na. O mabalitaan mo na ang kumpanyang pinagtatrabahuan mo ay humina na. O mabalitaan mo na ang ex mo ay meron ng iba, Gemini. O anumang klaseng uh, balita yan, masamang balita na darating sa'yo, yan ay ipag-aalala mo, Gemini. Mag-ingat ka, Gemini, sa paligid mo dahil uh, may mga taong uh, hahadlangan ka para hindi ka magtagumpay. May mga taong magkakalat ng malisyosong chismis. Pwede rin na may mga taong naiinggit sa'yo dahil sa iyong tagumpay na nakakamtan mo sa trabaho mo o sa iyong negosyo. Sila ang gagawa ng paraan para mabago ang takbo ng financial status mo. O, Gemini, ayan. Gemini, mag-ingat ka sa manloloko. Maaari kang maloko sa pera o sa pag-ibig. Ano mang klaseng panloloko ang gagawin sa'yo? Mag-iingat ka, Gemini, dahil may mga taong hindi tapat sa'yo at gagawa sila ng paraan para pabagsakin ka, Gemini. Masasaktan ka. Talasan mo ang pakiramdam mo dahil may mga taong mapagsamantala. Huwag kang makinig at huwag kang magtiwala sa kanila. Makinig ka lang sa payo ng taong pinagkakatiwalaan mo, Gemini. Gemini, kung may karelasyon ka, lumabas na naman siya. Ay, hindi no. Bago lang pala to. Uh, Gemini, kung may karelasyon ka, uh, mag-ingat ka dahil itong karelasyon mo ay maaari kang lokohin at pagtaksilan. At dahil sa kanyang panlilinlang at pagsisinungaling sa'yo, ay maaari kayong magkahiwalay, Gemini. Kung ikaw ay uh, naghahanap ng kapartner sa iyong negosyo, Gemini, kilalanin mo siyang mabuti para magtulungan kayo at para maiwasan niyo ang chismis. Maaaring tumungo sa pagganda o pagwasak ang inyong relasyon. Depende kung paano mo yan hahawakan at huwag mong pansinin ang mga chismis, Gemini.
Ayan po ang ganap kay Gemini sa February sixteen hanggang February twenty-eight. Alamin pa natin ang ganap kay Gemini. Ano pa ang ganap kay Gemini sa February? Teka, madulas yung card. O, ano pa ang ganap kay Gemini sa February sixteen hanggang February twenty-eight? Ano pa ang ganap kay Gemini sa February sixteen hanggang February twenty-eight? Ayan, may dumaang tricycle, ano. Gemini, kung ikaw ay may negosyo, yan ay lalago at aangat sa February sixteen to February twenty-eight. Kung ikaw naman ay may trabaho, gaganda ang posisyon mo sa trabaho. Kung hindi naman ay may isang sanggol ang isisilang sa pamilya mo. Pwedeng ikaw o asawa mo, kung lalaki kang Gemini, pwedeng jowa ng kapatid mo, o kung sino pa ito sa pamilya mo ang pwedeng buntis na o magsisilang ng sanggol o mabubuntis sa February sixteen to February twenty-eight. Pero kung walang buntis, walang mabubuntis, o walang magsisilang ng sanggol sa pamilya mo, ito ay pagsilang ng proyekto na magtatagumpay. Gemini, kung balak mo magtayo ng negosyo, ikaw ay magtatagumpay, Gemini. Ikaw ay mamomroblema sa bahay mo at sa pamilya mo dahil sa takbo ng ekonomiya. Ayan, Gemini, mga gastusin, problema sa iyong kaperahan, mga gastusin at bilihin, mga utang na hindi mabayaran, Gemini, ang maaaring problemahin mo. Ayan. At uh, maapektuhan ka at maaaring bumaba ang iyong moral, Gemini, sa February sixteen to February twenty-eight.
Si Queen of Clubs, Gemini. Isa itong fire sign, Gemini. Pwede siya yung karelasyon mo, ha, Gemini. Pero pwede rin naman siya ang tumulong sa'yo o magbigay sa'yo ng payo, ah, Gemini, sa February sixteen to February twenty-eight, Gemini. Si Queen of Clubs, isa itong uh, babaeng tutulong sa'yo o magbibigay sa'yo ng magandang payo o mabubuting payo na makatutulong sa'yo, Gemini. Pwedeng nanay mo ito, pwedeng ante mo, pwedeng boss mo, pwedeng matandang dalagang kaibigan mo, pwedeng ate mo na matandang dalaga, Gemini. Oh, hindi ko mag, ano, hindi ko makakuha yung cards, ha. Gemini, si Queen of Hearts, isa itong, itong, <laughs> isa itong uh, babaeng water sign. Ito rin ay maaaring makatulong sa'yo, Gemini, sa financial. Pwedeng magbigay din sa'yo ng payo, Gemini, sa February sixteen to February twenty-eight, uh, Gemini. Pwedeng nanay mo ito, pwedeng ante mo, pwedeng ti, ano mo, pwedeng ate mo, pwedeng boss mong babae, Gemini. Ayan. Uh, water sign, pwedeng uh, Scorpio, Pisces at Cancer. Ayan, uh, Gemini. Ayan, itong dalawang ito, maaaring uh, makatulong sa'yo sa February sixteen hanggang February twenty-eight, Gemini. Ito naman, oh, puro tao na to. Isa itong babae o lalaki na kabataan, Gemini. Ito ay uh, malayong loob sa'yo, uh, Gemini. Mag-ingat ka dito. Kaya Jack of Spades, isang babae o lalaki na kabataan, dahil ito ay seloso at selosa. Maaari din na maaaring pagselosan ka nito o kainggitan ka nito, Gemini, sa February sixteen hanggang February twenty-eight. Pwedeng uh, kasama mo ito sa trabaho mo, pwedeng kaklase mo, pwedeng kapatid mong batang lalaki na pinoproblema mo, pwede rin na uh, suitors mo o nililigawan mo. Pwede rin naman nakarelasyon mo ito, uh, Gemini. Ayan, mag-ingat ka sa pakikisama sa kanya kung kilala mo ito, Gemini, dahil malayo ang loob nito sa'yo, Gemini.
Uh, Gemini, kung may asawa ka, magiging masaya ang pagsasama nyo bilang mag-asawa. At kung balak nyo magpakasal, swerte ang panahon na yan, February sixteen hanggang February twenty-eight, sa inyong, sa pagpapakasal, ayan, Gemini. At lalo kayong magiging maligaya. Pwede rin ang meaning nito ay uh, favorable long-term proposition, preposition, ayan, or second chance, particularly in economical sense, Gemini. Gemini, magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo at posible kayong magkahiwalay. Ingatan mo ang paghawak ng relasyon mo para hindi kayo magkahiwalay, ano. Sabay ganun, ano. <laughs> Pero ang karelasyon na, ah, pwede ang, pwedeng asawa, boyfriend, girlfriend, pwedeng kapatid, pwedeng magulang, pwedeng anak. Ayan. Pwedeng kamag-anak, basta karelasyon, ayan, Gemini. Uh, Gemini, mag-ingat ka sa manloloko. Maaari kang maloko sa pera o sa pag-ibig. Ano mang klaseng panloloko ang gagawin sa'yo, mag-iingat ka, Gemini, dahil may mga taong hindi tapat sa'yo at gagawa sila ng paraan para pabagsakin ka, Gemini. Masasaktan ka, talasan mo ang pakiramdam mo dahil may mga taong mapagsamantala. Huwag kang magtiwala sa kanila. Makinig ka lang sa payo ng taong pinagkakatiwalaan mo, Gemini. Ayan. Babala po ang card. Gemini, kung may magpapayo sa'yo, ayan. Huwag mo na lang gawin at tanggapin, ayan. Dahil hindi magbubunga ng maganda. Dahil yan sa iyong attitude sa trabaho, ang style ng pamumuhay mo, at sa maling paniniwala mo na salungat sa direksyon ng tagumpay, Gemini. O ayan, kung may magpapayo sa'yo, huwag mo lang gawin na tanggapin dahil hindi magbubunga ng maganda, Gemini. Dito, may manloloko sa'yo. O mag-ingat ka sa manloloko sa February sixteen to February twenty-eight, Gemini. Alamin pa natin ang ganap kay Gemini. Ano pa ang ganap kay Gemini sa February sixteen hanggang February twenty-eight? Ano pa ang ganap kay Gemini?
Ano pa ang ganap kay Gemini sa February sixteen hanggang February twenty-eight? Ano pa ang ganap kay Gemini sa February sixteen? Ano pa ang ganap kay Gemini sa February sixteen hanggang February twenty-eight? Ayun na. Gemini, sa February sixteen hanggang February twenty-eight, may darating sa'yo na mga pagpipilian mo. Pwedeng ito'y mga opportunities. Pwede rin naman na alok na trabaho. Yan, mga alok ito, Gemini, na kailangan mo pag-isipan. Kailangan mo siyang uh, piliin o suri-, suriin para hindi ka magkamali. Kasi ang ibang alok dyan, yung iba dyan, ay illusion lang at walang mabuting gawa, Gemini. Kumbaga, alokin ka ng trabaho, hindi lang isa, dalawa, tatlo mag-alok sa'yo, pero ang iba dyan, panloloko lang, ah, Gemini. Ah, pwede rin na may darating sa'yo sa ano, Gemini, ah, may darating sa'yo sa February sixteen hanggang February twenty-eight na pwedeng regalo, ah, pwedeng mensa, ano, letter, ayan, yung mga bagay na binubuksan at maaaring isipin mo kung ano laman yan. Ayan, nakikita mo sa picture, ayan. Ganyan na ganyan ang peslak, ayan, Gemini. Nag-iisip siya kung anong laman. Ayan. O baka may order ka, Gemini, sa February sixteen hanggang February twenty-eight at dumating yan at isipin mo kung ano ang laman yan, ano, Gemini. O alin man, alin man sa mga nabanggit ko ang pwedeng meaning ng uh, Seven of Cups. Hmm. May darating sa'yo, Gemini, na pagdiriwang na patungkol sa'yo. Pwede rin na may maghihilom. Pwedeng physically or emotionally, Gemini. Ah, uh, pwede rin na may inaantay. Hindi lang ikaw ah. Tatlo kayo dito. Pwedeng pamilya mo ito o mga kaibigan mo, Gemini, ang nag-aantay sa pwedeng uh, baka may inaantay kayong uh, mensahe o isang tao. Pwede rin na uh, wish na maaaring uh, magkatotoo, Gemini. Mm.
Dito, ay nako Gemini. Mag-iingat ka Gemini dahil may Seven of Swords dito. Isa itong traidor, Gemini. Kung makikita mo sa picture, kung makikita mo sa picture, may, may hawak itong kutsilyo. Nakita mo ang ginawa niya sa ibon? Tinanggalan niya ng feathers. Ayan, Gemini. Isa itong traidor na maaaring uh, pabagsakin ka nito. Ito naman ginawa sa ibon, tinanggalan ng feathers para hindi makalipad. Ah, Gemini. <clears throat> Pwede rin, mag, pwede rin na magnanakaw ito, Gemini. Pwedeng, ah, uh, kung ikaw may, may gamit, iniingat ang gamit, o kung may pera ka dyan, it, huwag mong ano, ingatan mo, itabi mo. Dahil pwede kang manakawan. O kung ikaw ay may pinaplano, huwag mo ipagsasabi. Dahil may traidor sa paligid mo, ah, Gemini. Ayan, Gemini. Mag-ingat ka sa taong ito na tatraidor sa'yo sa February sixteen hanggang February twenty-eight, Gemini. Tatanggalan ka nito ng pangarap, Gemini. Ayan, ginawa niya sa ibon. Tinanggalan ng feathers para hindi makalipad. O, ayan po ang ganap kay Gemini sa February sixteen hanggang February twenty-eight. Ayan. Maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. Salamat din po sa mga viewers at sa mga viewers na hindi pa po nakapag-subscribe. Pakiclick na lang po o pakipindot na lang po ang subscribe button para tumagal pa ang ating pagsasama. Ayan mga viewers. Maraming salamat po mga subscribers at mga viewers. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan. Maraming salamat po.